Eh, ayun o. Nilalatagan na rin pala ni Edwin ng bakal tong dito. Kaya lang ito, sobra. Papagrind pa natin yun para may pagkapitan. Pero hindi muna ngayon kasi medyo maaga pa. Baka may mga natutulog pa sa kabila. And good morning mga boss. <clears throat> Ah, uh, eto, baka ngayong araw mabuhusan natin hagdan. Ang hagdan na to, mabubuhusan na ngayon. Tapos eto, hindi ko lang alam, hindi ko sure kasi wala naman magpuporma. Kasi gawin natin to. Hanap tayo ng P S M, P S M board para dito. Kasi hindi dinating yung P S M natin. Hindi ko alam, baka wala sila. Kaya nagtanong ako eh, Boss Danny, Danny Boy, na kung saan mas malapit na makabili ng P S M dito. Um, tinuro siya, pupuntahan natin mamaya. Eto, yung papaalis na rin natin yung dito sa kabila para masimulan na rin natin i-frame. Pa-frame din na, pa-frame na rin natin tong kabila na to. Ayan. Ito yung ten millimeter. ten millimeter, tapos steel matting. Ito, tulad na to, pag ganito. Ayan. Tapos spot. Ayan. Hindi kasya, huwag pilitin. Ayan. Ito, sakto. Konting diferensya lang naman. Lalagay, lalagay pa natin yung para dito nito. Ito, ito. Ayan. Puputulin natin para mailagay ito. Sobrang haba. Taas. Puputulin natin para ito na yung pinakasasalo rito. Yun. Almusal muna. Ayan mga boss, uh, itatali na, itatali na yung mga bakal dito. Tapos ito, nakumpleto na. Welding na lang. Welding, tapos popormahan na. Pwede na yan. Tapos bubuhusan na.
Ayun, kayang buhusan ngayon to. Kayang buhusan ngayong araw to. Dito na lang tayo kasi lalagyan pa sa gilid. Tapos yung yung pinakaano natin, uh, gas range. Alis tayo ng gas para dun. Magtatanggal tayo, magbabawas para sa gas range natin. Tapos dito yung kitchen sink. Tingin muna tayo ng mga pies and board. Bili muna tayo. Mukha nga makakarating pa tayo sa ano, sa sinasabi ni, ni Boss Danny Boy. Medyo mapapalayo pa tayo. Dito wala. Wala akong makita. May napagtanungan na ako, wala din. Kaya pupunta tayo dun sa sinasabi niya. Dito siguro yung sinasabi ni ano, ni Boss Danny. J four. Eto. Malaking hardware. Ayun mga boss, uh, nakapagtanong na tayo ng mga hardiflex na gagamitin natin. eighteen millimeter yung gagamitin natin na kapal para mas matibay. Maglalaro siya ng almost two, two plus kada isa. Almost two, three, something, ganun yata siya. Yung kada isa, isang peraso. Eh magagamit dito, kulang yung fourteen pieces, sobra yung fifteen. Kaya syempre automatic yun, bibili natin fifteen peraso para sa flooring. Ah! Oh, dito lang yun sa loob. Wala pa yun dun, yung isa. Almost eighteen pieces ang kailangan natin. Lahat, eighteen pieces lahat yung kailangan natin para sa flooring. Yes, eto, nakagayak na yung pambubuhos nila dito sa may ano, sa may hagdan. Pwede nang buhusan yan doon, ha? Pwede na yan. Ah, ganyan pala, pataas, pababa, no? Tapos lagyan na rin dito. Lalagyan na rin sidings para yung iba, etong taas na to, pwede nang buhusan hanggang doon. Aayusin natin ngayon yan.
Kaya lalagyan natin gano'n na lang.
Ha?
Gano'n.
Hmm, pwede yan.
Kuha ka, putol ka. Puputulin tayo, may circular naman yan. Kaya lang, alam yung circular?
Cinco, pwede.
five. Oo, five. Pwede na yan. two point five. two point five siya. two point five inches, lubog yung bakal. Ayan.
Dito.
Oo, oh, lubog din yan. Sakto dyan yun. Ayusin din natin wiring. Lalagyan natin wiring. Yung papunta dun sa may ilalim. Electrician yun. Electrician yung pumapasok sa atin dito. Ayun, sabay-sabay na. Ingay. Ito yung para sa gilid. Tapos yung sa outlet natin, uh, switch, dagdag para sa pin light. Tapos dito, magdadagdag pa tayo.
Tama.
Okay na. Tapos ito, nakabuhos na.
Teka.
Sobrang alikabok. Ah.
Bango.
Yan. Tapos na ang buhusan yung hagdan natin. Pagka medyo maano na, tuyo-tuyo na, tsaka na lang papatagin. Yan. Yung electrical natin, nagdagdag na rin tayong para doon, outlet. Tapos sa taas, magdadagdag pa tayo. Kasi ito yung para sa ano natin, switch sa pin light. Ito, Pay, ha. Diretso to, Pay. Hanggang dito. No? Lahat, ha. Yung, ah, napakalikabok. Sa ilong. Yan, hatiin nyo na lang. Pwede na yan. Ilan nakuha nyo? Tatlo?
Apat.
Apat. Hmm, pwede na yan.
Yan. Apat to.
Pang-apat yan. Ay, isa. Ayun. Ayan, uh, wala pa rin yung ano natin. Hardiflex. Uh, ito muna, nagdagdag tayo outlet. Tapos ito nga, pinakinis na natin para kung uh, maglagay sila ng vinyl or uh, vinyl tiles, eh, mas makapit na. Then, gagamitin pa yan. Hindi pa tapos pala to. Kasi ito siguro bukas na natin bubuhusan kasi isusure muna natin yung gas range, yung sukat ng gas range bago natin buhusan kasi mahirap nang sumala, so sumablay sa butas nung abang niya para dito.
Para pagka sure na sure na yung sukat niya, tsaka na natin kakatingin to. Etong ano na to. Tapos maglalagay tayong extra. Tapos yung dito, madali nang putulin to para sa may kitchen sink. Hindi natin alam kasi kung ano pa yung gusto nila nila ate nila ate Aubrey, si Ma'am Aubrey, kung anong kitchen sink ang gusto nila, yung malaking single or yung double. Kasi yung double mas mahaba siya eh. Kaya i-message muna natin, hintayin natin kung ano yung desisyon nila. Si Tito Alan wala pa rin. Papalinis na lang natin. Yung lahat ng tambak dito sa kabila, pinalipat na muna natin dito. Kasi bukas babaklasin na natin lahat yun. Ito linis, lilinisan pa to. Kulang pa sa linis. Napakarami pang lilinisin. Ayan, um, makulimlim na naman. Oh, tas, ayan, bukas pwede na natin buhusan din to. Uh, malalaman na natin kung ano yung magiging final ng gas range tsaka yung dito natin. Para kasi yung pinasa nila sa akin, yung sukat ng gas range na yun, yung pinaka-tempered nung kalan. Kailangan makuha natin dapat yung sukat ng ilalim para yun yung magiging butas doon. Yung ilalim dapat ng kalan yung magiging masusukatan. Yan. Oh, boss. Ay, kanina pa kita hinihintay.
Oh, ba't di mo ako tinawagan?
Kuya July.
Oh.
Uh, kukuha sana ng ano, Hardiflex sa J M.
Ako, dapat nandyan ako kaya bukas. Magbili na ako kanina, gagawin ko.
Patay tayo, Ken. Ayan mga boss, uh, nagpunta dito si Kuya July. Yun nga sa truck. Yun sana yung pagsasakyan natin ng Hardiflex ngayon. Eh, kaya lang. Kasi kanina wala siya, pinag-drive pala yung bayaw niya. Kaya hindi ko siya nakita dito sa kanila. O, tas bukas naman, aalis sila. Kaya by Monday na namin makukuha yung Hardiflex natin dito sa gawing Dao. Doon lang tayo nakakita ng Hardiflex na eighteen millimeter. eighteen millimeter na gagamitin natin para mas matibay. Medyo may kamahalan talaga siya, pero mas matibay naman. Ayan. eighteen millimeter na Hardiflex, yun yung gagamitin natin para dito sa sahig natin dito. Ayan.
Ayan, bukas ng maga daw darating si Tito Alan. Sana maaga siyang makarating para maayos na yung dapat pang gawin dito. Eto, papabaklas na nga natin bukas. Tapos ako sa electrical, aalisin ko na bago nila baklasin. Ayan. Ayan po. Paano po mga bossing? Bukas na lang po ulit. Thank you.